Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible na nga na pong magkampiyon ngayon ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagmakaawa rin naman nga po si JaVale McGee na bumalik sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na manalo kahapon ang Golden State Warriors ay umakyat na nga po sa 5 wins at 0 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng NBA, which is sila na nga po itinuturing ngayon bilang number 1 team sa preseason. Sila lamang nga po nag-iisang koponan na merong ganitong klaseng record na isang napakagandang senyales na magkakaroon nga po sila ngayong taon ng magandang kampanya. Nangangahulugan na rin naman nga po nito na maaari nga pong makakuha ulit sila ng kanilang bagong kampyonato, lalo pat ganitong ganito rin naman nga po ang nagawa ng kanilang team taong 2015, 2017 at 2022 kung saan nakasungkit nga po sila ng titulo dito. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig mga katrops. Nangangamoy na nga po na magkakaroon ang GSW ng championship run dahil hindi nga po kagaya sa nakalipas nilang dalawang kampanya ay hindi na nga po sila umaasa at dumedepende na lamang kay Stephen Curry sa pagkakaroon na nga po nila ng ibang mga manlalaro na merong legit na shooting sa 3-point line at kayang magtala ng malalaking puntos sa kanilang opensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagmakaawa rin naman nga po si JaVale McGee na bumalik sa Los Angeles Lakers. Kasunod nga po mga katrops ng hindi pa rin paglalaro ni na Christian Koloko at Christian Wood sa Lakers bunsod ng kanilang mga injury, ay kasalukuyan na nga po naghahanap ngayon ang kanilang front office ng isang bagong sentro sa pamamagitan ng isang trade. At kabilang nga po sa mga target center na maaari nga po nilang makuha ay sina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, Walker Kessler ng Utah Jazz, Robert Williams III at DeAndre Ayton ng Portland Trail Blazers, Nick Richards ng Charlotte Hornets, Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets at si Isaiah Stewart ng Detroit Pistons. Bukod nga po sa trade mga katrops ay maaari rin naman nga pong kumuha ang Lakers ng mga free agent big man, kagaya na lamang ng kanilang mga dating players na sina Dwight Howard at JaVale McGee na siyang hinihiling ngayon na kunin ng kanilang mga fans. And speaking of McGee mga katrops, kagaya nga po kay Howard ay ito na rin naman nga po mismo ang nagsabi na gusto nga po niyang makapaglarong muli sa NBA lalo na sa kanyang dating team na Los Angeles Lakers. Patuloy pa rin nga po niyang pinapanatiling healthy ang kanyang pangangatawan, kaya nakakasigurado nga po siya na malaki ang kanyang maitutulong kina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.